Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again. So for today's video, ang gagawin natin is mag-change oil tayo ng motor natin. Ito yung Honda X R M one two five F I. Pero bago natin simulan yan, um, introduce ko muna yung mga tools na gagamitin natin. Bali ito. Bali, socket wrench na seventeen millimeter. Ito, makikita nyo yung sukat. Tapos, uh, power handle para meron tayong leverage para sa pagbukas. Para dito yan sa socket wrench. And then, itong imbudo para hindi tayo mahirapan sa pagsalin tsaka hindi siya matapon sa paglagay ng oil sa makina. Tsaka meron naman tayong lagayan. Ito yung lalagyan natin sa drainage na oil mula sa makina natin. Tsaka syempre yung oil na gagamitin natin. Bali, ito yung ginagamit ko guys. Um, Shell Advance. Bali, ito nga pala yung oil na ginagamit ko sa motor natin guys. Shell Advance na semi-synthetic. Yung pag-change oil ko nito is kapag umabot na ng one thousand five hundred kilometers yung odo, doon na ako nag-change oil. So far okay naman, uh, smooth siya sa makina, hindi siya gaano ma-vibrate. Tsaka tips ko na rin sa inyo guys, kung bibili kayo ng oil, mas mabuti na doon kayo mismo bumili sa gasoline station ng Shell. Kasi sigurado na genuine yung mabibili nyo. Unlike sa mga dyan lang sa mga tabi-tabi, maaaring yung mabili nyo is fake. Kasi marami na kasing mga gumagawa nito na imitation, ginagaya lang nila. So hindi yun mabuti sa makina ng motor natin. So mas maganda kung bibili kayo doon mismo sa gasoline station ng Shell para sure na original, genuine yung mabibili nyo. Bali, yung price nga pala nito guys is nasa two hundred eighty-two pesos. So one liter. one liter yung binili ko. Yung purpose ko nun is para meron akong extra. Bali, yung ilalagay ko lang dito sa, sa makina natin is eight hundred milliliters lang. So bali, may extra ko na two hundred milliliters. Ang purpose ko nun is para pangdagdag kung sakaling mabawasan na yung oil sa loob, meron akong extra na oil na idadagdag. Kasi kapag yung motor kasi, uh, malayo ang biyahe o di kaya matagalan, katulad nito, yung motor ko ginagamit ko sa panghanap buhay, sa pagpapanda. So sa walong oras na biyahe, natural mainit yung makina, so normal na mababawasan yung oil sa loob. Kapag gano'n na mababawasan siya, mas mabuti na meron kang pagdagdag para ma-maintain natin yung level ng oil sa loob.
Kapag nakatakbo na na siya ng mga six hundred or seven hundred kilometers, doon ko chine-check yung level ng oil sa loob para makita ko kung may bawas. Kung sakaling may bawas na siya, then meron akong extra na two hundred milliliters na pwedeng dagdag. So yun ang purpose ko bakit one liter yung binili ko. Pero eight hundred lang yung ilalagay natin dito sa loob. So yun guys, so simulan na natin. So yung bolt pala sa drain bolt natin para sa oil is ito. Para hindi kayo malito guys kung asan dyan yung sa drain bolt ng para sa oil. Uh, tatandaan nyo na guys yung ito. Kung saan kayo nagre-refill ng oil, bali doon siya nakatapat. So bali dito siya na side, dito sa right side ng motor. Ito mismo sa oil na paglalagyan natin. So bali ito yun, ito yung bolt na yun. Ito. Ito siya. Huwag yun. Kasi ito kasi parto sa tensioner. So dapat hindi ito yung bubuksan mo kasi yung iba nalilito. Yung nabubuksan nila is ito. Instead na ito dapat. Kasi ito sa tensioner to. Pero yung sukat naman nito sa tensioner is fourteen millimeters. Ah, fourteen millimeters pala. fourteen millimeters siya. So sa oil dapat yung seventeen. So ito makikita mo yung mas malaki na bolt. So seventeen millimeters yung sukat na to. So ito yung buksan na natin. Tsaka tips na rin pala guys, kapag magbubukas kayo ng, ng drain bolt dito sa oil sa baba. Dito sa baba is buksan nyo muna ng bahagya itong ano, itong dipstick o takip ng oil para makapasok yung hangin. Para kapag makapasok yung hangin, hindi na siya ma, hindi na siya matigas buksan dito sa dito. Para hindi siya magbabacuum kasi kapag hindi ito nakabukas, ito, kapag hindi ito nakabukas, kapag pinihit mo yung drain bolt sa ilalim, medyo matigas yun kasi magbabacuum. So mas mabuti na buksan nyo muna ito ng bahagya para makapasok yung hangin. Para hindi na rin na mahirap pihitin yung sa drain bolt sa baba. Yan guys, so simulan natin. So bubuksan na natin yung drain bolt ng oil gamit itong seventeen millimeter na socket wrench. So ito. Ito siya. So nga pala guys, para hindi kayo malito kung saan yung pihit ng pagbukas, kapag harap kayo sa ilalim ng, ng drain bolt, dapat yung pihit nyo is pa counterclockwise, yun yung paluwag para hindi kayo malito. Yung iba kasi is baliktad. So nangyayari is na, na loose thread kasi napipihit ng maling direksyon. So dapat yung magpihit na is counterclockwise para paluwag. So yun, luwagan na natin.
So ito. So tatapat na natin yung container paglalagyan ng i-drain natin na oil. Nga pala guys, isang tip rin kapag mag, ano, mag-change oil kayo is ugaliin nyo na huwag kayong magbubukas ng drain bolt na mainit yung makina. Mas maganda na malamig siya. O di kaya pwede rin uh, paandarin mo muna yung motor mo ng mga three minutes bago mo i-drain yung oil. Pag yung masyadong mainit, kasi kapag mainit yung, yung makina tapos pinirsa mong pihitin yung sa drain bolt niya, may tendency na malulos thread yun. Kasi syempre mainit yung, yung makina mo, so yung, yung sa thread is medyo malambot na yun kasi mainit. So ang tendency nun kapag pinwersa mo, malulos thread yung, yung sa yung sa drain bolt. So mas maganda na kung mag-change oil kayo is dapat ma malamig yung makina, huwag yung mainit, para maiwasan natin na malos thread yung sa thread ng drain bolt. Isa ring tips guys para dito sa drain bolt na may seal washer, dapat kung paano mo siya tinanggal, dapat ganun din yung pagbalik. Kung ano yung lagay ng seal washer doon sa bolt, kailangan ganun pa din, huwag mo babaliktarin. Bakit? Kasi kung mapapansin mo dito guys, yung ano, yung seal washer dito, pantay siya, makinis. Pero dito sa likod, hindi na, mapapansin nyo. Kasi dahil yan dito sa, sa pagpihit, syempre inihigpitan mo, inihigpitan mo kasi siya, so, so nagkakaroon siya ng pinakabakat. Yun ang nangyayari. So kapag binaliktad mo to ngayon sa pagkabit, ang mangyayari is magkakaroon siya ng siwang kasi hindi na siya, hindi na siya pantay, hindi na siya ganun kakinis. So kapag, kapag umaandar yung motor, syempre sa loob ng motor may pressure yan. So doon, doon dadaan yung langis. So kung mapapansin ng iba, nagkakaroon ng leak doon sa drain bolt nila. Kasi ito sa dahilan ito. So dapat kung ano yung, yung pagtanggal mo, dapat yun yung pagkabit, pagkabit. So kung saan yung makinis ito, Dapat doon siya nakalapat pa rin. Huwag mong babaliktarin katulad nito. So itong, itong hindi makinis, dapat dito to sa kanya. Dito to sa bolt, sa baba. Dito. Dito kasi yan. Yan, nagkakaroon ng, ng lamat, ng bakat. Yan. So dapat kung ano yung makinis, dapat doon, doon pa rin yung pwesto niya. Kasi ito guys, uh, eh, uh, simula lang binili ko tong motor na to, is hindi pa ako nakakapagpalit ng seal washer, pero hindi naman siya nagli-leak. So yun ang ginagawa ko. Bali, kung ano yung, yung, yung makinis, yung pagkatanggal ko, dapat ganun din yung pagbalik. Huwag mong babaliktarin. So yun guys, so bali naigpitan ko na siya. So naikabit ko na yung drain bolt. Yung paghigpit nito guys is huwag naman yung masyadong mahigpit na mahigpit. Yung tama lang. Hindi yung masyado talaga na mahigpit kasi posible kasing malos thread. Masisira yung thread. So yung tamang-tama lang, sakto lang para hindi naman masira. Hindi naman na yan magli-leak. Bali, ang gagawin na natin ngayon is lalagyan na natin ng oil. Ngayon guys, uh, bali one liter, gaya kaya nang nasabi ko kanina, one liter yung binili ko. Pero yung ilalagay natin is eight hundred milliliters lang. Ang, ang ano natin is, dahil eight hundred milliliters lang, wala tayong, wala, wala kasi nakalagay dito na parang panukat na level dito sa lagayan ng, ng oil natin. So ang ginawa ko kasi meron naman ako da, bumili naman na ako dati ng eight hundred milliliters na, na katulad rin nito. So yun, yun yung ginawa kong panukat. Bali, isinalin ko lang to dito. Yung eight hundred milliliters nito dito. So ito ngayon, ito yung eight hundred milliliters. So ito yung ilalagay natin. So, so yung two hundred milliliters is itatago lang muna natin. Ito yung pinaka sinasabi kong extra. So yun. So simulan na natin. Ito yung imbudo niya. Ito yung gagamitin natin na imbudo.
So yun guys, so tapos na natin ang palitan ng oil. May sarado na natin. So ang gagawin natin is, bago mo paandarin yung motor mo is i-kickstart mo muna. Kahit mga tatlo or hanggang lima para mag-circulate ng mabuti yung oil. Kasi syempre di ba na-drain. So mas mabuti na i-kickstart mo muna nang nakapatay yung susi para at least mag-circulate yung oil niya sa loob. So ito. Kahit mga lima lang, okay na yun. So yun guys, so tapos na. So kung nagustuhan niyo yung video guys, uh, just click the like button, and then kung meron kayong mga tanong, just comment down sa comment section. And then kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, uh, mag-subscribe na kayo guys. Then also click the notification bell button para updated kayo sa susunod ko pa ng mga update. So salamat guys.